Hello guys! So we're here at the Seafood City dahil kami ay galing sa Niagara Falls and pauwi na kami papuntang Ottawa and dumaan kami dyan sa Seafood City para bumili ng aming pang New Year's Eve dinner kasi it's thirty-one na na that time. And dumaan kami dyan sa Seafood City, Canada Supermarket. Dumaan kami para bumili ng mga Filipino food. And this is our first time to visit the Seafood City. And namangha kami dahil puro Pinoy ang namimili and agawan ng mga sapin-sapin, mga pang Noche Buena. Ang ganda ng loob. Hindi mo mamimiss ang Pilipinas kasi feeling mo nasa Pilipinas ka lang. So yan ang kuya ko, natataranta kung anong kukunin niya. Pichi-pichi, puto, or what. Natawa kami sa kanya kasi para siyang bata na namiss ang mga Filipino food. Ayun si ate namimili na ng masarap na pagkain, kakanin. And ayun ang aking pamangkin. And of course, ikutin natin ang Seafood City. Bawat lingon mo, puro Pinoy ang makikita. So ayun ang napili ni ate, may kutsenta, sapin-sapin, puto at iba pa. <clears throat> At yan ang kuya ko, bumili rin siya ng parang tikoy kung sa atin. And of course, may mga ano dyan, oh, turon. Ang lalaki ng turon. So yun ang pamangkin, bumili din siya ng kanyang pagkain. So turon is real. So ay patuloy kami umiikot sa loob ng store at ang saya lang kasi puro Pilipino ang nasa loob at nagbabatian ng Happy New Year and Merry Christmas. So ayan, balot ang akla kasi super lamig. Kasi nga winter. So ayan, hanap kami, hindi namin alam kung anong makikita at saan pag-order ng barbecue. So ayan ang kuya ko, sinabihan ako na pumila kasi ang haba ng pila sa barbecue na pork at nakakamiss nga ang pork. So ayan, pipila tayo dyan sa ihawan portion. So ayan, tapos na kami pumila. Ay, nasa pilahan pa pala, chares lang. So ang kuya ko pumunta na doon para magtingin-tingin habang ako ay nakapila para hindi tayo masingitan kasi ang haba talaga ng line. So ayun na nga, may squid na rin na inihaw. At yan ang mga Pilipino din ang mga crew doon sa loob ng store. And ayan ang higanting turon. So hindi kasya doon sa is balot, so pinahati namin yan. Bumili ang kuya ko ng anim na piraso ata yun.
And of course, nagbulat ako sa Mountain Dew doon, kulay pink. Hindi ko alam kung ano yan. And ayan, medyo marami na aming nabiling mga pagkain para sa New Year at pasalubong din kila ate na hindi sumama. So, bumili rin kami ng mga pasalubong. So, ayan. By the way, nung Christmas pa to kasi nga late upload lang tayo kasi medyo na busy. And ayan, may mga munay dyan, may mga ano yon, Pandi Coco, Mamon, everything ensaymada. So, ayan, tapos na tayo guys mag-groceries. So, napuno namin ang trolley. Papunta na kami sa parking kung saan nandoon yung sasakyan. So, ayan, hila-hila ko na yung tinutulak ko na yan.